Kung first-timer ka raw sa pagnenegosyo na may kinalaman sa pagkain, narito ang ilang lucky charms na pwede raw maghatid sa iyo ng swerte.
Kaya pwede tayo maglagay ng mga frog image and also yung mga cat image. Kasi ito pong mga frog image, we call it money catcher. Because the money tree kasi is uh, representing not only for prosperity, pero tumutulong din po siya para to enhance referral system, okay, mas more mabilis kang makilala.
Maaari rin daw gumamit ng cashier set na ilalagay sa mismong kahang pinaglalagyan ng kinita. Victory seal para sa paglago ng negosyo. Affinity pot para sa pagkontrol sa pagpasok ng pera at Rokrabus na ginagamit naman para masiguro ang magandang kolekta o pagsingil sa mga pautang.
Pero para sa ka-wonder natin si Marilu mula sa lungsod ng Muntinlupa, ang tuloy-tuloy daw niyang swerte sa negosyo na halos isang dekada na niyang tinatamasa, hindi sa kung anumang lucky charm niya iniasa, kundi sa sariling sipag at tiyaga. Pati sa kanyang sariling recipe na talaga namang mabenta sa kanyang mga suki, ang suman na sushi ng Munti.
Hello mga ka-Juander! Ipapakita ko ngayon kung paano magluto ng sushi ng Muntinlupa.
Una muna niyang sinalang sa kalan ang pinaghalong gata at malagkit na bigas.
Ah, ito yung magiging cover ng ating sushi. Kapag tuyo na yung rice at wala na siyang uh, tubig, pwede na siyang ibalot katulad nito. Ang atin pong ipapalaman ay ang uh, banana. Ito po, banana. Lahat po ng klaseng prutas ay pwedeng ipalaman.
Kaunting trivia mga ka-Juander. Alam nyo ba na ang pambatong suman na sushi ni Marilu, isang award-winning recipe na kinilala pa sa bansang China noong two thousand six?
Itong suman na to ay talagang sariling atin. At uh, kung ano yung kanilang pagkain ay tatapatan mo kung ano yung pwede natin gawin sa Pilipino.
Naisama rin sa Centennial Book ng Muntinlupa ang suman na sushi ni Marilu bilang pagkilala sa tagumpay na dinala ng kanyang kakanin sa kanilang lugar.
Kaya ko to naisip, nalulungkot naman ako na dito sa ating Pilipino ay nawawala na yung mga tradisyon nating pagkain katulad ng mga rice cake sa malagkit, wala nang nakakakilala sa millennials. Ngayon gusto ko hanggang sa mga makabagong bata ngayon ay makilala nila kung ano yung pagkain natin noon. Tatalian lang yan ng magkabilang dulo. Ngayon, ito ay ating ilalaga ng one hour. Lagay natin ng tubig. Ilagay natin siya.